Baka naman nagnonobyo ka na. Alam mo namang ayoko ng ganun-ganun, ha?
Hindi mapipigilan ni Angeline na madala sa tuksong ibigay kaagad ang lahat para sa pag-ibig.
Paano mo nagawa sa amin ito?
Hindi ko naman po gusto mangyari sa akin to eh.
Sino ang ama niya? Sino ang ama ng batang yan?
Napakabilis ng mga pangyayari. Ikakasal ka na.
Mahal na mahal ko po si Marcel at alam ko po na magiging masaya ako sa kanya. Magkakaanak na kaming dalawa.
Huwag na huwag mong sasabihin tinulak kita, kundi ikaw malalagot sa akin.
At paghihirap sa piling ng mga kailangang pakisamahan sa buhay.
Kamusta na po yung lagay ng asawa ko?
I have some bad news. Hindi namin na-save ang baby.
Sa pagkawala ng dahilan ng kanilang pagsasama, anong tukso ang tuluyang sisira sa kanila?
5 taon na kami nagsasama ni Marcel pero hindi pa rin ako nabubuntis.
You can't do this on your own. Nasaan na naman ba si Marcel?
Ito na ang tuksong muling yayanig sa bayan. Temptation of Wife, October 29 na sa GMA Telebabad.